Ayusin mo, oh, balik mo. Oh, di, doon ka pupunta, siyempre. Oh, doon ka punta muna. Doon, ikot mo lang, yan. Pupunta doon. Doon pupunta. Oh, balik mo ng konti. Oh. Dito ka punta kay Papa. Dito ka punta kay Papa. Gaja, dito punta. Dito ka punta kay Papa. Oh, dito doon na punta. Oh, punta ka doon sa dulo. Dito naman, papunta kay ate. Dito papunta kay ate. Dito. Okay. Oh, balik, balik. Dali, diyan. Diyan ka. Diyan. Gaja. Nan, ikot mo sa gilid. Gaja, umikot ka dito sa gilid, oh. Gaja. Gaja. Dito mo idaan sa gilid, oh. Ikot ka pag ano, no? Wala na? Tapakan mo, tapakan mo.
Baba na, baba na. Si Paul, si Paul naman, Paul, si pasakay mo.
Isa pa? Paul. Ikaw naman, si Paul, Paul driver. Ikaw driver, Paul.
Hintayin mo daw sila sa entrance.
Ilan pa rin, ilan mo to? Kulang ng isa?
Hindi, may isa.
Okay. Sabihin nyo, pahintayin ng dalawa sa entrance.
Ako na magdadala doon. Hindi. Hatid ko na doon pag nandun na sila.
Oy! Oy, baka na. Ano, hindi ka maglibot? Ha? Ano?
Baka ka token?
Fifteen tokens na. Dalawa kailangan. Dalawa hulog nyo, ma'am. Dalawa inulog nyo. Ayun na, papunta na. Huwag mo tapakan yan, no? Kung ayaw mo dumiretso ka, huwag mo tapakan.